Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Welcome po sa aking channel, Roderick Hernandez TV. For today's video, ito nga pala yung baha sa aming lugar na dulot ng Bagyong Kristine nung mga nakakaraang mga linggo. Hanggang ngayon po ay baha pa rin sa amin, kaya lang medyo nabawasan na po ng medyo isang dangkal ang tubig dito dahil nga medyo nag-aaraw na nga nung nakakaraang mga araw. At ito nga po, malaki nga ang naibawas ng tubig sa aming lugar. At ito nga po yung banga hanggang ngayon ay nananatili po dito. Yung banga na yan eh, nung ano pa ho yan eh, 1974, pero hanggang ngayon ay nananatiling buo pa. At ito nga po ay bigay lang sa amin ng aming mabait na kapitbahay na si Nanay Eli. 1974 pa raw itong banga na to, dahil sa pag-iingat nila ay hanggang ngayon buo pa at ibinigay naman po ito sa akin. Nagpapasalamat na nga lang po kami dahil nga medyo nabawasan na ng tubig baha dito sa aming lugar dahil ang hirap naman po talagang kumilos kapag may tubig sa dadaanan mo. Lagi kang nakabota eh, ang bota ay talagang napakabigat. At dito naman sa loob po namin ay wala na po talagang tubig. Maliban na lang kung mag-high tide po. Pero saglit lang naman po kung mag-high tide ay nawawala din naman. At doon naman po sa dako pa roon ay medyo gabinti at sa ibang parte ng lote po namin ay gatuhod. Hindi po kasi pantay yung lupa kaya may mababaw, may malalim.
Ito nga yung
At dito naman po sa lugar na to ay pinapasok na rin po ng mga tilapia dahil nga sobrang dami na raw ng tilapia dito sa lawa ng Laguna.
maraming tilapia. Itong lugar na to, pinapasok na rin ng tilapia.
Dati po kasi puro gurami ang nasa ilog, pero ngayong panahon na to ay pinapasok na rin po ng mga tilapia.
Tingnan natin kung makakita tayo dito ng tilapia. Medyo maliliit pa. Ayan. Hindi katulad doon, malalaki.
Minsan ang isang piraso ay siguro tumitimbang ng 1/4 hanggang kalahating kilo. Medyo malalaki na rin po ang pumapasok dito. At ito nga po yung ginagawang river wall sa aming lugar na malapit na rin pong matapos.
Ito maliliit pa. Ito yung ginagawa ng river wall.
Kaya lang gawa ng Bagyong Kristine kaya medyo na-stop po ang paggagawa dito dahil nga hindi sila makapagtambak.
Ayan.
Kaya ngayon medyo pahinga-pahinga muna ang kontraktor ng project na to. At ito nga po yung bahay ng aking kapatid.
Ito yung bahay ng kapatid ko.
Medyo nawala na rin yung tubig sa harapan nila hanggang bukong-bukong na lamang po.
Wala na rin tubig sa kanila.
Malaki nga po ang ipinagbago ng lugar na ito. Dati kasi wala ka talagang makikitang pader at matatanaw mo pa yung mga bahay-bahay doon sa kabilang lote.
Ito yung ano, sana makasurvive.
Eh ngayon di na po kayo magkakatanawan dahil nga parehong magkakaroon na ng mataas na wall sa aming pagitan.
Wala tayong nakita ngayong tilapia dahil nga medyo pagabi na, siguro bukas na to.
Kaya medyo hindi na magkakakitaan na po.
Bukas sila nag-aano dito.
At eto nga po eto Puno ng duhat namin ay medyo sana makasurvive dahil nga sa baha, sana matibay po ang kanyang ugat para siya ay makasurvive.
Kanina ang dami talaga, ayan. Pero hindi sa amin yan. Dito, sinaraduhan ko kasi nga may tilapiyang pumasok dito eh.
At ayan, hanggang dito na lang po ang update sa aming lugar. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po sa aking channel.
Kaya pag lumiit na to, mananatili na dito yung mga tilapia.
At huwag pong kalimutang mag-subscribe.
Ito yung dati naming babuyan.
Shoutout lang po natin ang kapitbahay naming si Madam Cherry Omagap na lagi sumusuporta sa aking mga videos.
Alam ko may mga tilapia dyan.
Maging si Nanay Lomi. Gayun din si Carlo Aberilla. And shoutout po sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong panonood sa aking channel. Thank you for watching.
Nag-hike.